Ba't Ivy, pagod ka na? Ivy, pagod ka na?
Oh, Ivy, oh, lagay sa...
Ba't mukhang basang sisiw ka dyan?
Huwag niyong banggitin pangalan ko.
Maria Everly. <laughs> Basang-basa ka na. Papakita ko to sa nanay mo.
Huwag mong buuin, oy.
Pag yan nakalagay yan sa YouTube, buburahin ko yan.
<laughs>
Papakita na.
Ivy, oh.
Ito, oo. Si Ivy.
Lagay sa ilalim nyo.
Ayun si Ivy, nagtatago.
Anak ng halimaw ka.
Ayun si Ivy. <laughs> Sige na, Ivy. Pang YouTube nga yan eh. <laughs>
Nakakuha ka pa.
Basang-basa.
Bala ko na kanina, hiram mo sa trabaho. Sa loob. Pero pumunta ka doon.
Dahil kay Ivy, nandito kami, tandaan niyo yan.
Walang binigay na information.
Oo, siya may kasalanan po. Siya po. Siya po nag-aya sa amin.
Uy, ang kapal ng mukha niyo ah!
Siya po, siya po. Ayan, ayan po.
Oo, si Maria Everly Villafuerte.
Sino, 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 sino?
Sinasan mo na ako.
Ito.
Kaya
Ito. Si Maria Everly Villafuerte.
Siya yan, siya yan.
Aray ko!
Siya yung nag-aya sa amin, ha.
Aray ko!
Yan, kaya po, pag kami nagkasakit, siya po sisihin nyo.
<laughs>
Ha? Siya, siya.
O ikaw to.
Parang ako na tinuturo.